Guys, niabot na gyud ang atong parcel gikan kang Sir Samuel ng Cebu. Ayan. Ano natin? Ay, ganito. Kayo siya guys. Salamat kay ni Sir Samuel. Ito kay ning tabang. Nga. Okay. Okay kayo.
Ako makaron. Ako mo. Sino ba mo?
Testingan na to, testingan.
Ano? Magwa.
Mo ni atong testingan mga kawaskag. Testingan na to ni guys. From Sir Samuel. Kaning kaning tabang sa tuwa kay sud kayo magtagna-tagna aning mga sakyanan nga mga electronic. Mm-hmm. Ang pahon sa nato. Sa sa taas pa sa taas. One, two, three, mga upat ka metros. Ato guys, testingan. So kani ato ni butang sa negative. Kani butang po nato ni sa positive. So kung atong i kuan ni siya sa positive, so pula. Pag negative, green. So green ang negative, ini siya. Testingan nato kung balihon nato siya. So ang kaning positive ibutang nato sa negative. Hmm, ana sa negative. Kani ang negative nasa positive. Tanaw nato og mabali ba ang iyang siga. So mo ni ang positive. Positive. So positive gihapon gyud ang iyang gibasa maski nga nabali ang iyang uh, clamp niya. Ang negative nabutang sa positive, then ang positive nabutang sa negative. So kung imo nang kuanon siya, ang basa kung negative siya nga polarity sa battery, negative gina siya. Bisag nakabali-bali na iyang clamp. So salamat kayo Sir Samuel, dako kining tabang sa ako ang pagdiagnose sa sakyanan. God bless sir, God bless.
Another satisfied customer ni Sir Samuel. Ha? Ana. So pag nagkabali na siya diya. Diyan na to. Isa oh. Ana, ana oh, positive. Kani siya diya negative. Negative to na siya. Negative gina siya kani oh. Positive gina siya. Thank you, sir. God bless.